Hey guys! Welcome back to my channel. Ang video po natin for today is about mga simple tips and ideas para masulit ang pagpapadala ng box sa Pilipinas. So ito pong box ko na to ay from Balikbayan Box at ang size po nito ay 34 by 26 by 22. So ito po yung Jumbo Max na tinatawag at ang price po nito ay 140 pounds. So ayan po ang size niya. So marami pong mailalagay dito. Tip number 1, vacuum packs. So it's best to use these vacuum packs kung may mga ipapadala kang mga damit, linen, towels, at kung ano-ano pa na you can usually na pwede mong i-fold or tupiin. But I would suggest using vacuum packs because it saves a bit of space. At as you can see, it sucks out all the air. So, compact siya. And then the second and kind of I find it important ay natural, meron kang ilalagay niya ng mga sauce, yung mga ibang liquid o yung mga powder. So, in case na mabasag yung pinaglagyan mo, at least kung mangyari man yun, etong mga clothes, yung mga linen na nilagay mo sa vacuum pack, hindi siya madudumihan, hindi siya mamamantsahan. Unless na lang na talaga na ano na rin siya, nabutas din siya nung pagkakabasag nung ano yun. But I've never experienced that. So it's always been safe talaga ang mga items na nilalagay ko sa vacuum pack. So ang kagandahan kapag compact na ito ay mas madali mo na siya ngayong ilagay sa box mo. So mas madali mo ma-organize yung box mo. So katulad nitong naunang vacuum ko, inilagay ko siya ngayon sa base. So sa pinakailalim, and then itong pillows ay nilagay ko sa side. And ito yung pinakita ko kanina nung una na vacuum ko. Ito ngayon yung ilalagay ko dito sa another side naman. As you can see, I was actually struggling kasi medyo mabigat siya kasi marami po itong bed sheets, pillowcases na nandito. But as you can see, it looks really flat dahil nga wala na siyang air. So kaya, 'di ba, mas malaki yung space na matitipid mo. Tip number 2. So para sa mga plates, mga baso, or kung ano pa man ang mga babasagin na ipapadala ninyo. So ang ginawa ko dito, as you can see in here, inilagay ko siya sa box para maano lang siya sa isang maliit na space at ma-ensure ko na hindi siya aalog-alog sa box. At the same time, aside from nilagay ko na siya sa box, ibinalot ko pa rin siya ng bubble wrap. At by doing this, na nasa loob siya ng maliit na box, mas madali kong maaano yung mga gaps niya. At para nga hindi siya mag-aalog-alog at para maiwasan na mabasag. So in this way, para sa akin, secure yung ganitong paraan.
Tip number 3, use every available space. So, ang ginawa ko dito is katulad nito, one perfect example is itong fryer. So, dahil may space siya sa loob, pag binuksan mo siya, may malalim siya. So, para hindi naman masayang yung space na yon, edi papadala mo lang siya ng gano'n na walang laman, nilagyan ko rin ang loob nito ng laman. So, meron din ako mga plastic containers at meron ako mga glass containers dito kahit brand new siya na nakalagay sa box. Binuksan ko yun, nilagyan ko rin siya ng laman sa loob para hindi ka magsisend ng mga containers na empty yung loob. So, yun ang ibig kong sabihin na use every available space. Tip number 4. So, ginagamitan ko po ng cling film or binabalot ko sa plastic itong mga ipapadala ko ng mga liquid form katulad ng shower gel, shampoo, or kung may mga sauce kayo na ipapadala. So, ang isipin niyo po is if anything happens to it na mabuksan or mag-leak siya, so hindi siya magkakalat sa box mo. So, kaya at the same time, sinisecure ko rin yung lid niya, yung takip with sellotape para hindi talaga siya mabuksan. Tip number 5 is use sponges and cloth and other small soft items. So katulad nito na, probably iniisip nyo, ano ba yan? Pati ba naman yan? Ipapadala mo pa? Eh marami naman yan sa Pilipinas niyan. Ang mura naman yan. But ang purpose nito ay kung ikaw rin lang naman yung nag-spend ng, nagbabayad ng mga expenses sa Pilipinas anyway, so why not? At the same time, it's only small items na makakapag-fill up ng gaps and to ensure na secure at mapoprotektahan itong mga plates mo. Tip number 6 is to look out for sales at promos. So usually, pag nagpapadala tayo ng box ay dahil magpapasko na, may mga special occasion, or uuwi tayo, magbabakasyon. So inuuna natin yung ipapasalubong natin kasi nga limited naman yung weight ng luggage, di ba? So, and as we know, ang pagpapabox talaga is not cheap. So, it costs a lot of money as well kasi sa box pa lang, magbabayad ka na at yung ilalaman mo pa. So, not all the items na ipapadala natin ay puro pre-loved lang or mga second hands, di ba? So, ito ay minsan talaga bibili pa rin tayo ng mga new items. So, para hindi masyadong masobra-sobra yung ating expenses, dapat titingin tayo ng mga sales. So, katulad nitong nabili ko na itong mga chocolate na to, talagang nasa promo siya. Kaya medyo naparami rin yung aking nabili kasi nga nag-sale sila. At also, minsan itong mga boxes talaga, nagpo-promo rin sila. So yun, aabangan nyo yun para kahit papaano hindi naman masyadong mabigat ang magiging cost nito sa atin. And tip number 7 is the last but not the least ay yung pag-check ng terms and conditions set by the courier company or kung saan man kayong magpapadala ng box.
So, it is important na alam natin kung ano yung mga allowed na dapat nating ipadala. Dahil pagdating po yan ng Pilipinas, chine-check po yan ng customs. And obviously, kung magkakaproblema, madedelay yan or baka magmulta ka pa. So, that's why I would suggest to check the courier's website kung ano yung mga terms and conditions nila at meron din sila mga frequently asked questions. So, yung mga basic na information ay yung make sure na yung ipapadala mo is not for commercial or business use, so only for personal use lang. And ensure na wala kang ilalagay na mga illegal drugs dyan or firearms, yung mga kung ano na pa. And then remember that you are sending all these items sa box mo at your own risks. So kung ano man ang, let's say, may mababasag, kung may masisira man ng mga electronics dyan, it will not be the courier's responsibility. But they suggest to arrange separate insurance, para makover yung mga items mo na mga expensive in case na may mangyari dito. So another thing to remember guys, na although walang limit yung ating box na ipapadala, we have to remember na ito ay karton lamang at madali rin siyang masira. So, wag nating lagyan ng sobrang mabigat at we should not overfill the box. So, yun guys. So, itong box na to ay hindi pa siya tapos. And I'm gonna have to redo it later on. At marami pa po ang mga spaces dito na kailangan kong punuin. Kaya itong mga box na ito ay I left it open. So now once it's ready na siya at na ma-pick up, it will take about 8 weeks for my recipient to receive this. So that's it guys, and I hope na natapos mo itong video na ito at naabot mo ito hanggang dito. At yan lang po ang mai-share ko ng mga simple tips and ideas para masulit ang pagpapadala ng box sa Pilipinas. And if you find this useful at na nakatulong ito sa inyo, please don't forget to click the like button at i-share nyo na rin po ito sa inyong family and friends. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe. And I hope to see you in my next video. Thank you. Bye-bye.